Iba't ibang pinapahalagahan ng tao kung kaya't ang desisyon din ng bawat isa kadalasan ay magkakaiba. Minsan kapag hindi mo alam ang pinapahalagahan ng isang tao ay mahirap mong maintindihan kung bakit ganoon ang kanyang attitude sa isang bagay. Nako, sa pagitan ng mag-asawa, ito ay isa sa mga bagay na madalas ay pinagmumulan ng conflict. Minsan yung akala ng asawa mo nakalat na, eh importante pala sa'yo. Yung sandong butas-butas na at parang bacon na yung laylayan, eh paborito mo pa pala. Sa bawat desisyon, mahirap talagang magkaunawaan, lalo na kung hindi kayo nagtutugma ng pinapahalagahan. Ang masaklap pa, minsan minamasama mo ang hindi pagsang-ayon ng isang tao sa gusto mo dahil hindi mo nga maintindihan ang kanyang pinanggagalingan. Ang pananampalataya ay ganyan din. Iba-iba ng pagkaunawa at madalas ang pananampalatayang dapat sana ay nagpapabuti sa kalalagayan at pakikitungo ng tao ay siya pang nagiging mitya ng pag-aaway at hindi pagkakasundo. Kung tutuusin, ito ay hindi na bago. Sa karanasan ni Jesus sa Bagong Tipan ay ating makikita ito. Ang madalas na umuusig kay Jesus ay yung pang mga religious leaders noong kanyang panahon. Naranasan din ito ng mga tagasunod ni Jesus. Ang pag-uusig ay nagmula din sa mga taong noong panahong iyon ay kinikilala bilang mga tagapagturo ng kautusan. Ipinaliwanag ni Pablo ang mahalagang dahilan dito. Ang sabi ng Bible, ang mensahe ng pagkamatay ni Kristo sa krus ay kamangmangan para sa mga napapahamak. Ngunit sa mga naliligtas, ito'y kapangyarihan ng Diyos. Hindi lahat ay sasang-ayon dahil hindi lahat ay makakaintindi. Sa halip na isipin na ito ay personal o dahil lamang sa nais na sumalungat, mahalagang makita ang pinagmumulan nito. Ang espiritual na kabulagan na siyang dahilan kung bakit ang pagkamatay ni Kristo para sa iba ay hindi mahalaga at kanilang niyuyurakan. Kailangan nating makita ang espiritual na dahilan at sanhi ng hindi pagsang-ayon ng iba upang sa ganoon ay maunawaan natin ang wastong paraan upang sila ay ipanalangin. Mahalaga ding tandaan na si Pablo mismo na naging instrumento upang masulat ang talatang ito ay isang dating mang-uusig ng mga tagasunod ni Kristo. Pero sa biyaya ng Diyos, naging isa siya sa mga pangunahing tagapangaral nito at nausig pa nga ng lubos at nakulong alang-alang sa Ebanghelyo. May pag-asa maging sa mga taong sumasalungat at sumasalangsang sa salita ng Diyos dahil ang pag-ibig ng Diyos maging sa kanila ay laan at lubos. Asa ka pa.